At ngayong may napabalita na naman ngang uh, biktima umano ng hazing sa katauhan ni Mark Andre Marcos, muling nanumbalik ang pait na nararamdaman ng mga kaanak ng mga naunang nabiktima ng hazing. Hindi raw kasi nila maunawaan na sa kabila ng pinagdaanan ng kanilang mga mahal sa buhay, nagpapatuloy pa rin ang karahasan sa sinasabing kapatiran. Ang mainit na balita at ni Lala Roque.
Lenny Villa, Alex Icasiano, Marlon Villanueva, E J Carl Intia, Chris Anthony Mendez, Marvin Reglos at ngayon, Mark Andre Marcos. Ilan lamang sila sa estudyanteng nasira ang pangarap dahil sa fraternity at hazing. Kaya puot, lungkot at pagkadismaya ang nararamdaman ng kanilang mga naiwang mahal sa buhay, lalo't patuloy na nadaragdagan ang bilang ng biktima ng hazing. Sa tuwing may panibagong biktima ng hazing, nanunumbalik ang sakit na dinanas ng pamilya ng mga naging biktima nito. Kaya naman ang kanilang tanong, kailan pa ba matutuldukan ang karahasan sa mga fraternity? Ang ina ni Lenny Villa hindi raw maiwasang magtanong sa kanyang pumanaw na anak kung bakit may panibago na namang biktima ng hazing. Namatay si Lenny noong nineteen ninety-one dahil sa hazing nang sumali siya sa Aquila Legis Fraternity ng Ateneo de Manila Law School.
Masisira na rin ang buhay, pati ng mga batang nanakit. Kasi uh, dadalhin na ng konsensya nila ang mga nangyari. Kailan pa ba maling tatapos itong ating problemang ito sa mga kabataan?
Ganito rin ang tanong ng ina ni Alex Icasiano. nineteen ninety-eight, namatay si Icasiano ng dahil din sa fraternity. Miyembro si Icasiano ng Alpha Phi Beta ng University of the Philippines.
Nakakaawa, nakaka, nakaka-disheartened talaga eh. What's wrong with our world? What's wrong with our law? Sana tulungan naman. Bigyan niyo ng ngipin ang anti-hazing law.
Kaya sigaw ng pamilya ni Marvin Reglos, ngipin sa batas sa mga eskwelahang may mga fraternity pa. Nitong Pebrero lamang namatay si Reglos nang sumali sa Lambda Rho Beta ng San Beda College Law School.
Uh, Fraternity na yan, eh, na. Iban na sa mga eskwelahan. Kagaya yung nangyari dito sa pamangkin namin. Hanggang ngayon, hindi pa siya na, ano, nabibigyan ng ano, hustisya.
Lala Roque, G M A News.